And enjoy!
Tita, this is Tita Barla. Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Bagong tindera.
Good morning! Happy Sunday, everyone! Good morning mga kasari, mga katita. This is Tita Barla. Today is February twenty-four. Andito kami ka- ngayon sa Calamba, Misamis Occidental. May monthly meeting si Mother. Ah, every fourth Sunday of the month na paiba't ibang lugar basta sila lahat ng buong sakop ng Archdiocese. So, we are the early birds. Tapos, ito ang venue nila. Ang laki-laki. Natanong ko kay ma'am is, this is also for rent, for rental sa mga mga events, events. Tapos, mura lang daw, ten thousand. At ang laki pa. Maganda pa ang C R, may bidet. Tatlong room sa babae na may bidet. Sa babae lang ako nakapasok ha. And then, the, dahil nga malayo ang mga biyahe, kasi different municipalities ang mag-a-attend ng seminar na to. So, they are serving snacks, early snacks, and lunch. Kasama na yung registration. Most of the registration is one hundred pesos. Oh, one hundred pesos na yan, snacks at saka lunch. Pero dito sa Calamba, are they are giving it for fifty pesos. Ayan, kami naman eh, kakain din kasi nakaregister <laughs> na naman kami. <laughs> Ang venue pala is located in the compound lang ng simbahan. So, ang rentals pala is for, yun din may mga magbibinyag na reception, kasal, birthday. Pero hindi na yung allowed yung pang, parang concert, hindi. <laughs> Yan. Pag ako kasi napunta sa lugar, yung bagong lugar para sa akin is talagang titingnan ko yung mga place, pupunta ako ng simbahan, pupunta ako ng municipal hall, puput- kung anong plaza, plaza ba, para at least ba hindi tayo masasabi na nakapunta ka nga dun, hindi mo alam.
It's in the middle. Ambot og unsa ni.
So at least hindi ka nagiging dayuhan ba sa bayan na yon. So habang naglalakad-lakad ako, naghahanap din ako ng tindahan kasi hindi naman natin ma- mawala sa isip natin yung pagpanindahan natin. Today is Sunday kasi dapat kasi grocery day ko ngayon. So at least maghahanap tayo ng mga items-items ba na pwedeng idagdag natin sa ating tindahan.
Bago pala kami nag-ikot-ikot dito, nung sa registration ng seminar, tinanong namin kung saan ba tayo makabili as sa grocery store. Yun bang tindahan na sabi ko, yung pamilihan ba ng mga sarisaristore? Sabi naman ni ma'am, ayan, sa tapat, pwede dyan. Meron din naman doon sa merkado, pero malayo na. So napaisipan namin na pagbalik namin dito na lang kami sa harapan ng simbahan si New Family. Hello again, this is Tita Barla. Andito na kami sa New Family Traders. At nakikita ko sa kanilang mga display, marami silang mga items na wala sa akin. Pero, ay wala sa aming bayan. Pero meron ding mahal, meron ding okay-okay lang, meron ding talagang mas mahal.
Bagong tindahan.
<laughs> So pareho-pareho lang. Parang siyang, ang itsura nito is parang warehouse. Sinusuyod ko lang kung ano. At kukunti lang talaga ang nabili ko dito. Kasi ilan lang din naman ang mga kulang-kulang ko noon.
twenty-five? Wala na raw ba ko inani?
Uy, bago. Ito si Marie Condense. First time kong nakakita nito.
Wala dito sa kuan. Kay dagdatong sa kay ngani nga nay pakapin sa ka kuan ba.
Chicken noodles? Ah, sige. Dito na lang pagkuha.
Kini sa dito. Ay, silimansi ma'am.
Ayaw, kay daghan pa man ang ato ay nana. Wala pa man tayo nahalin. Ay, dara oh. Oh. Pre, tanawag kano sa na mo expire. Dara, dara, nakita na ako. May twenty twenty-four. Ah, okay pa na.
Explain, nag-explore, explore ng kanilang prices.
Hurot na na. Sige, kan.
At ito yung nakita ko yung dip-dip. Bawal sila nagbebenta ng isa-isa kasi eleven fifty daw ang isa.
Ay, nindot lagi ni siya.
Pero kung isang pack ang bibilhin nyo, malagay na lang ng tag nine fifty.
Ayan.
Samantalang dito sa amin, nine seventy-five yung dip-dip isa. Ito si Sting Plastic, one ninety-six siya. Sa amin is one ninety-nine. So, isang dosena lang yan.
Gaya gamay.
Yan. Yung nabayaran ko dito is three thousand one hundred thirty pesos only. Yan. Yan lang ang nabayaran natin.
Surf daw ni, surf. <laughs> Malipad. Barato lang dahil na siya.
Ayan. Okay. Dahil nasa harapan lang talaga ang simbahan, so nakiusap kami na pwede ba kaming i-push doon sa yung trolley ba. Sabi ng nasa, yung nasa bagger, sabi niya ihatid na lang daw niya kami dito sa simbahan kasi andito nga yung sasakyan.
Nandito yung sasakyan.
Dahil half day nga lang yung seminar nila mother, ayan, puno na sila. Malapit na itong matapos actually. So, andito na lang kami sa likuran at ayan na, nakisisilip na din yung pang lunch. <laughs> Ayan o, si mother. Ayan, si mother. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan siya. At waiting na lang kami for lunch. O, diba? Nakagala pa kami, naka-seminar ng saglit, naka-grocery pa, o, diba? Yan lunch. Yan, daming ulam niya. Hindi ko na lang nakuha na ng picture. Papasilip ko sa inyo ang kanilang simbahan. O. Open, open air siya. At yan. So, yan lang muna. Thank you for watching everyone. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Tita Barla. And see you on my next vlog. Bye-bye!